Hey yo, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning sa inyo lahat. Today is a beautiful day. Yan o. Ganda ng sikat ng araw, guys. Alright. So yun. Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga guys, meron muli akong mai-share sa inyo. Mayroon akong pinull out na window type na 2.5 horsepower. Ang branch niya is Panasonic. So, ang problema nito mga guys is compressor. Kaya bumili ako ng compressor para pamalit sa ating gagawin for today. Alright. So, what's this? So yun guys, ito yung unit na pinull out ko. Yan. Ang brand nito is Panasonic. So ito may problema mga guys. Bago natin tanggalin tong compressor is ating i-release muna yung hangin niya, yung pressure sa mga copper tubing. Kaya nagpapasingaw kami dito guys bago natin bunutin sa joint niya dito. Sa dito sa suction. Kasi ang pagtanggal niyan mga guys, hindi pwedeng biglain nyo na bunutin sa matgas. Kasi may tendency sumabog yan mga guys pagka hindi nyo pinakawalan muna yung pressure. Alright. So, ayan, pinapasingaw natin yung pressure niya. So yun, ito yung compressor na ipapalit natin mga guys. Parehas na parehas yan. Tatlo ang paa niya. Ayan. 5838. Alright, so second hand mga guys, yung ating ipapalit din dyan. Itong ating compressor nito is ang pinagtanggalan nitong unit is Panasonic din na lumalamig. So running condition ba ito guys? Kompleto pa siya ng langis. Kaya po pwede nating ipalit siya dito sa ating unit na kinuha sa ating customer. Alright, so yun. Update ko kayo mamaya pag nakabit na natin yung ating compressor. Alright. So yun guys, pabubunot na natin kay Jerry yung 3/8 sa discharge para matanggal yung compressor.
Hindi na natin puputulin siya para pag ikinabit, dati pa rin yung original. Kasi parehas sa parehas ng mounting yan mga guys. Yan, yan, yan. Yan ang ipapalit natin. Kaya wala na tayong puputulin dyan. Puro pabunot na lang guys. Para pag mounting ng compressor, papasok na lang at hihinangin. Alright, nabunot na natin yung isang line ng tubo na discharge. So meron pa tayong isa dito. Itong suction. Yan, yan mga guys. Alright. So yun, dalawa ng linya na bunot natin sa compressor. Pwede na nating iangat yung compressor at mai-mount natin ng maayos. So yun guys, pwede na nating malinisan yan mamaya ng maayos at gagamitan din natin ng pressure washer para maayos ang pag-cleaning. Tatanggalin lang itong sirang compressor bago natin linisan. Yan, madumi na yung loob niya mga guys. So ating ipipressure washer yan. Alright. So yun guys, nabunot na namin sa unit ng window type aircon yung ating compressor na sira. So yan guys, oh, parehas sa parehas yung elbowan niya. Tsaka ito. Yan, oh, parehas. Ito may balot ng masking tape to guys, kaya may puti. So yan, parehas sa parehas ang laki niyan. Kaya walang, pagka magkakabit kayo ng mga compressor na ganito guys, is pipilitin yung kumuha kayo ng parehas ang mounting ng paa para hindi na kayo mahirapang magpasok sa unit. At kasi kung hindi parehas yung paa na mabibili nyo is papangit yung andar ng compressor, magkakamayroon ng vibration, parang didikit siya or what. So kaya ganito ang maipayo ko sa inyo guys, pag nagkabit kayo is parehas yung unit at parehas yung compressor na kakabitan nyo. Alright. So yung guys, habang walang compressor yung ating kakabitan is siyempre lilinisan na natin yan. Matic na yan para mas magandang maglinis nang wala yung compressor. Kitang kita yung body niya, yung loob. So papa-spray natin kay Jerry at kikliningin niya ng maayos. Jerry, good morning sa'yo, Jerry. Ayan o, ayan ang ating body-body na si Jerry for today. Alright. So ayan. May pressure washer na natin mga guys. Parehas ng dati, gumamit tayo ng motor. Tapos sabunin mo, Jer, ha? Para yung langis na sumingaw na natapon niya sa body, mawawala yung langis. Sasabunin yan ni Jerry mga guys para maayos yung pagka-cleaning natin sa unit. Alright, so yun, i-update ko kayo guys pagka nakakabit na yung compressor natin at sa siyempre at sa pagkakarga ng freon. Matic na yan. Pag tinanggal ang compressor, ang sunod niyan mga guys is freon na kagad. Alright. So yun guys, na ilagay na namin yung compressor na pamalit. So naghihinang na si Jerry para ma-fix na yung compressor na nilagay natin. Ihinang mo na, Jer, pwede na yan. Saktong-sakto mga guys. Wala tayong binawas sa tubo, wala tayong dinagdag. Sakto, pagkabunot ng isang sirang compressor, pagbalik ng bagong pamalit. Ayan o, susuksok lang yung copper tube dito. Ayan o.
Suction at discharge lang ang hinangin dyan guys. At saka sa wiring naman guys, hindi kayo maliligaw dahil tatlong wire lang yan. Running, starting, common. Mayroon niyang pattern sa takip niya kulay black. Yun lang ang susundin nyo guys. Alright, pagkatapos niyan, ito namang discharge ang hinangin at ipiprepare na natin yung ating vacuum para malagyan natin ng pressure at ma-leak test natin mamaya. Alright. So yun guys, ibalik na natin yung wiring niya. So nakikita niyo itong takip na pattern. Nakikita yung SRC. So ang starting niyan guys is kulay red. Itong red nito guys, kulay red starting, galing yan sa capacitor. So ikabit mo na Jer doon sa pattern ng S starting. Alright, so yung ating yellow yan sa C. So dito banda yan, common. Hindi na kayo maliligaw dyan guys. Tatlong wire lang yan pag nagkakabit ng compressor. Yung blue running. Alright, so pwede natin i-fix yung cover niya. Yun. Huwag mong takluban yan. Yun na, okay na. Nakapix na yung ating compressor. So pwede na tayo maglagay ng pressure para ma-leak test natin yung hininang ng ating technician na si Jerry Boy the Great. Alright. So yo guys, wala naman pong leaking doon sa aming hininang na dalawang copper tubing na 5838. So na vacuum na rin po namin ngayon. Ayan o. Nasa 30 minutes na kami nagbabacuum mga guys. So negative 30 na tayo guys. Ayan. Alright, so pwede na natin karga ng freon. Sarado mo muna, the Great Jerry Boy. Tapos i-off mo yung ating vacuum. Alright. Tapos niyan, ikabit sa tangke ng freon.
Tapos, i-release mo ang freon at bubuksan ng gauge. Kargahan muna natin ng 120 PSI habang hindi pa umaandar yung ating unit. Standby pressure na 120 PSI bago tayo mag-start ng compressor. Alright. Pwede na yan, Jer. 120 PSI na tayo, guys. Yan. So, pwede na tayo mag-start ng compressor sa ating unit na aircon na window type. Ilagay ang power supply. At iyon ang fan. High fan. So, local. Alright. So, yung guys, bumalik na yung gauge natin sa back to zero tayo. Umandar na yung compressor natin, guys. Yan. So, pwede tayong magkarga dandahan ng freon. Ilagay mo lang sa 70 PSI. Standby. Yan. Steady lang ang ating gauge, mga guys. Ang pagkakarga, guys, ng freon is huwag niyong bibiglayin ng pasok. Kailangan na sa arangkada is dahan-dahan lang.
So yan guys, oh, umaandar na yung compressor natin, oh. Walang kapalag-palag. Yan ang kagandahan ng compressor na original. Kung anong pinalit, ganun din po ang size niya. Kaya tamang-tama sa mounting niya. Yan, oh. Walang kapalag-palag ang compressor. Alright. So update ko kayo mamaya guys pagka kompleto na ng freon ng ating unit. So yung guys, kompleto na yung ating karga ng freon. Ayan o, 60 PSI lang mga guys yung ating ikakarga. Kasi ay you know, so kitang-kita nyo mga guys, oh, nagmo-moisture yung ating suction. Ibig sabihin yan, back frost na yan guys. Yan oh. Nagmo-moisture na yung ating suction. So running condition talaga yung ating compressor. Kahit 60 lang ang ating karga guys is back frost na yung ating evaporator. Yan o, back frost na yung ating suction. So kompleto na guys sa 60 na karga natin yung ating window type na ginagawa. Alright, so napakalamig na guys, oh. So yun sir, okay na yung ano, yung unit mo. Walang labis, walang kulang. Yung compressor mo natanggal na namin at napalitan. Yan o, yan yung pinalit namin sir. Good condition, walang vibration yan oh, tahimik na tahimik. So yan yung tinanggal namin sir. Yan yung compressor mo. Alright. Kompleto na. So yun guys, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. So okay na sir yung unit mo. Di-deliver na namin ngayon. Alright. So mga ako pare, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. At sana mayroon kayong natutunan sa araw na ito sa video na napanood nyo. Sa lahat ng aking viewers at mga customer ng mga ganitong unit. So, iyan po ang maibigay kong tips sa inyo kung paano magkabit ng compressor. Alright. So, yun. Thank you so much po for watching. See you next vlog. Peace out.